So for today's video nga pala guys, ano, pupunta tayo sa bundok na napagkalamig-lamig. Dito guys, mapipil mo talaga na para ka nasa Baguio. Saka ang kagandahan dito guys, kumpleto na, di mo na kailangan lumabas. Pwede kayo magpaluto dyan guys sa mga umaga at kung ano-ano pa. Ito nga pala guys yung entrance, no, pakipost na lang kung di nyo nakita. Pagpasok nga pala, may nagalit kang bibe, parang kami lang ni Maring ABNO. So ayun guys nga pala, ano, andito nga pala kami sa Sevilla Paradise na napagkagandang lugar guys. Parang paraiso guys. Papakita ko sa inyo ha. Eto guys, meron pa silang Sevilla Paradise tent area. Kung trip nyo nga guys mag-camping guys, magdala na lang kayo ng tent at ilatag nyo na dyan. Umulan umaraw guys, hindi kayo masyado mapeperwisyo guys. Kita nyo naman at may bubong pa dyan. Kaya kung tatanungin nyo kung saan nga pala itong lugar na to, sa Bongabon, Nueva Ecija guys. Lagpas lang ng Labi Libe. Ay mali pala, river pala, hindi pala liver. May narinig nga pala ako naghihiyawan guys. Lumikot-ikot kami. Nakita namin itong mga tao na to sa baba. Mga kasama ko pala yan. Mga kasama pala namin si Lelet, si Renren at kung sino-sino pa. Nung umikot nga kami guys, di ko inakala may ganyan dito na parang waterfalls, running water siya guys. Sobrang bisa na yan. Kaya inaya akong bumaba si Maring ABNO para tignan namin yung lugar na yun. Mala Encantadia, ang ganda. Sigurado ko ultimo mga anak nyo mag-enjoy dito kasi may mga mababaw na pool dito guys. Sa pagbaba nga pala namin guys, medyo na-amaze kami dito sa ganda na to. Tignan nyo naman guys, napagkabisa ng lugar na to. Guys, running water yan. Sobrang linis niyan, no? Ako guys, masyado akong gininaw dyan. Nanginig yung backlog ko dyan sa lamig na yan. Si Renren Gala, ganitong mga lugar ang gustong gusto niyan, yung malamig yung tubig. Syempre guys, may mga cabin room din dito. Eto, tulad nito yo. At syempre, meron nga rin pala ditong room, ano, ayan, kakaway-kaway si Maring ABNO. Bagay kami dyan ni Maring ABNO, parehas lang kami maliit, hane. Ito nga pala guys yung mga nakatira dyan. Tapos guys, ito nga palang up and down na to, no. Sa may taas nga pala niyan guys, dalawa yung malaking kama dyan. Double deck yan guys, double deck. Bali guys, malaki nga pala yung kama niyan, no. Kasya siguro tig apat up and down. Guys, sobrang ganda ng view dito, oh. Kita nyo naman, oh. Wag ka nga dyan. Hindi ko makita eh. Ayan oh. Oh, 'di ba guys, ang ganda ng view. Oh. Oh. Ayun, medyo umepal si Maring ABNO sa ating pagbibideo, no? Eto guys, umakyat nga pala tayo dito sa hagdan na to, no? Para makita natin ang kaganda ng kalikasan. Wow! Amazing! O, di ba guys, napagkalinis, napagkaganda, napakalamig sa mata. O, ano pang inaantay? Sugod na rito sa Sevilla Paradise. O, teka, sabi ni SpongeBob, mag-like and share ka na raw. Napakatagal mo raw mag-like and share. Tinamad ka pang pumindot. O, syempre guys, meron ding basketball area dito, no? Talaga naman di ka mainip dito guys kasi pwede pa kayo magbola ng mga tropa mong mahilig magbola. Magbola ng babae. Tapos guys, lumakad lang kayo ng konti, makikita nyo na yung napagkagagandang cottage na to guys, di ba? O ano, nag-share and like ka na ba? Malamang hindi pa, ano? I-share and like mo na yan. Matatapos yung video eh. I-share mo na!
Ayan, at syempre pinakaway natin yung mga chikiting na to, no? Sobrang enjoy yung mga chikiting dito. Sobrang saya, eh kanila.
Sobrang saya na yan.
So ayan guys, ano, bago nga pala matapos yung video na to, maraming maraming salamat nga po pala sa may-ari ng Sevilla Paradise. Ayan guys, sa mga gusto pumunta rito guys, pumunta na kayo, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Kung kayo nainitan sa lugar nyo, dito lang kayo pumunta sa Sevilla Paradise.